Don't wanna sleep in, 'cause I got
2025 Sunday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club kung saan meron po tayong walong pakarera na magsisimula sa ganap na alas 2 ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number 1, the start of pick 5, covering races 1 to 5 with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based handicapping system race, class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 1, susuluhin ko na po, entry number 5, Mahusay Ay. Si Mahusay Ay po ay huling lumaban last August 30. Sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala ng prebang 126.6 nang siya ay pumanglima. Sa mga nanalong kabayo sila Gentleman Bell, Big Battle at High Intensity. Pero bago po yun, last July 27, sa distansyang 1,400 meters din po, siya po ay nagtala ng mas magandang prebang 126 sarado nang siya ay pumang-apat. Sa mga kabayo sila Basket of Gold at Dakota Elegance. Nandun din po sa laban na yun, entry number 4 na si Light Bearer, na pumangsyam naman po at nagpreba naman po ng 127.8. Good luck po. Race number 2, the start of winner take all, covering races 2 to 8 with a distance of 1,600 meters. 2025 Philracom Lakambini Stakes Race. Dito po sa race number 2, paprimera ko po nag-uumento, entry number 11, Tasha. Si Tasha po ay huling lumaban last September 7 sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay nagtala na magandang prebang 124.2 nang tinalo niya na malayo ang mga kabayo sila Hey Jojo at This Heart of Mine. Pero bago po yun, last August 24, siya rin po ay nanalo sa pares sa distansyang 1,400 meters at nagtala naman po ng prebang 124.6 nang tinalo niya ang mga kabayo sila Bridegroom at Para sa Masa. Panigundo ko na rin po horse to beat, entry number 2, District 1. Si District 1 po ay huling lumaban sa kanya pong barrier race last August 16 at siya po ay nagtala ng prebang 148.8. Pero bago po yun, last July 13, sa third leg po ng Triple Crown Stakes race, sa distansyang 2,000 meters, siya po ay nagtala ng prebang 2 minutes and 8 seconds. Nang tinalo niya na malayo, ang mga kabayo sila Transform at Call is Right. Good luck po.
Race number 3, the start of pick 6, covering races 3 to 8 with a distance of 1,200 meters. 2025 Philracom PCSO, 2-year-old maiden race stakes race. Dito po sa race number 3, pampremera ko po entry number 3, What a Pearl. Si What a Pearl po ay lumaban sa kanila pong PCSO Trial Stakes Race last September 6, kung saan sila po ay naglaban-laban. Si What a Pearl po ay nabugaw at nagtiyempo lamang po ng 116.2. Habang ang kalahok po na entry number 1, si Brown Tiger, ay nagpreba naman po ng 113.6. Siya po ay nanalo sa laban na yon. Si Inspire naman po na pumang-apat ay nagpreba ng 115 sarado. Habang entry number 4, Rare Element, ay nagpreba naman po ng 114.6. At pumanlima sa laban na yon at si King of War naman po na pumangatlo ay nagpreba ng 114.4. Pero bago po yun, si What a Pearl ay tumakbo po sa kanya pong barrier race last August 27 sa distansyang 1,200 meters naman po at nagpreba rin ng mas magandang tiyempo na 113.8 nang siya ay sumigundo sa nanalo kabayo si I Under Oath. Panigundo ko na rin po entry number 1 na si Brown Tiger na nanalo nga po sa kanila pong barrier trial at nagtiyempo ng 113.6. Good luck po. Race number 4, the start of second pick 5, covering races 4 to 8 with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based handicapping system race, class 4, 42 to 56 feet. Dito po sa race number 4, pampremera ko po angat-angat sa laban, entry number 5, Resonant. Si Resonant naman po ay lumaban last August 30. Sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala ng magandang prebang 127.2. Nang tinalo niya na malayo, ang mga kabayo sila Love on Top at Cerveza. Walang po ako pang protection, entry number 3, This Heart of Mine. Si This Heart of Mine naman po ay huling lumaban last September 7. Sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala ng prebang 125.4. Nang siya ay pumangatlo sa mga nanalong kabayo sila Tasha at Hey Jojo. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number 5, the start of pick 4, covering races 5 to 8 with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based handicapping system race, class 4, 42 to 56 feet. Dito po sa race number 5, pamprimera ko pong dehadong kalahok entry number 2, Club Habana. Si Club Habana po ay huling lumaban last September 12. Sa distansyang 1,200 meters, siya po ay nagtala ng prebang 112.6.
nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Legitify. Pero bago po yun, last August 24, sa distansyang 1,400 meters naman po, siya po ay nagpreba ng 125.8 nang tinalo niya ang mga kabayo si Wild is the Win at Full Combat Order. Panigundo ko na rin po Horse to Beat, entry number 6, Del Ocampo. Si Del Ocampo naman po yung lumaban last September 13. Sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala ng prebang 125.6 nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Charge the Castle. Pero bago po yun, last August 31, si Del Ocampo po ay nagtala ng mas magandang preba sa distansyang 1,400 meters din po. Siya po ay nagtiyempo ng 124.2 nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Romantic Story. Good luck po. Race number 6, the last DD plus 1 event with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based on the capping system race, class 4, 42 to 56 feet. Dito po sa race number 6, paprimera ko pong veteran horse campaigner, entry number 5, Euroclydon. Si Euroclydon po ay lumaban last August 31. Sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala ng magandang prebang 124.6 nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Romantic Story, Del Ocampo at Glenna Moon. Kunin ko na rin pong panigundo, entry number 1, Bride 3. Si Bride 3 naman po ay lumaban last September 13. Sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala ng prebang 126 sarado nang siya ay pumang-lima sa mga kabayan sila Charge the Castle at Del Campo. Ang pinakamagandang preba pong naitala ni Bride 3 sa distansyang 1,400 meters ay nagawa niya last June 15, kung saan siya po ay nagpreba ng 124 sarado nang siya ay sumigundong dikit sa nanalong kabayo si Hey Jojo. Good luck po. Race number 7, the penultimate race with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based on the capping system race, class 5, 17 to 41 speed. Dito po sa race number 7, pampremera ko po mababa na sa laban na dihadong kalok numero 7, Laguna de Bay. Si Laguna de Bay po ay lumaban last September 5. Sa distansyang 1,200 meters, siya po ay nagtala ng prebang 1.15 sarado nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Primero Soldado. Pero bago po yung last August 23, sa distansyang 1,400 meters sa paglalabanan nila ngayon, siya po ay nagtala ng prebang 129.4 nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Malabon King at Don Damiano. Kunin ko na rin pong panigundo, nagpapadehadong entry number 5, Hot Rat Hearts. Si Hot Rat Hearts naman po ay lumaban last September 14 sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala ng prebang 130.2 nang siya ay pumampito sa mga kabayan sila Gugma at Achi Holly. Ang pinakamagandang preba pong naitala ni Hot Rat Hearts sa ngayon ay nagawa niya Last July 19, sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala ng prebang 128.8 nang siya ay pumanglima sa mga kabayan sila Arthur's Team, Static at Imperial Queen. Good luck po. Race number 8, the last race of the day, with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based handicapping system race, class 4, 42 to 56 feet. Dito po sa race number 8, paprimera ko pong diadong kalok, entry number 12, Keynote Speaker. Si Keynote Speaker po ay lumaban last September 9. Sa distansyang 1,200 meters, siya po ay nagtala ng prebang 113.4 nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Grand Majesty at Pay the Line. Kunin ko pong panigundo ang isa pang pong magaling na kabayo na ngayon, entry number 11, Gold Honey. Si Gold Honey po ay lumaban last September 12. Sa distansya 1,200 meters, siya po ay nagtala ng prebang 112.8 nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Runway 10. Pero bago po si Gold Honey po ay nagtala ng panalo last August 29 sa distansyang 1,200 meters din po. So po ay nagtala ng magandang prebang 112.2 nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayan sila Super Majority at Andy Byrne. Kunin ko na rin pong pantersero ang horse to beat entry number 9 Para sa Masa. Si Para sa Masa naman po ay lumaban last September 14 sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala ng magandang prebang 126.4 nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila High Dollar at Boat Buying. Pero bago po yun, si Para sa Masa ay nagtala ng mas magandang preba sa distansyang 1,400 meters last August 24, kung saan siya po ay nagpreba ng 125.6 nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Tasha at Bright 3. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend.
MMTCI next racing day schedule will be on September 24, 2025, Wednesday. Shoutout po natin ang ating mga kapista na sina Sir Richard Co, Sir Celestino Abejo, Sir J. Kill Kite Adventure, Sir Bobby Salsos, at Sir Ver Muhammad. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais po makatanggap na updated race results, dividends at mga sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang, gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.